Ngayon, mayroon po akong ipapakita po sa inyo.
Salbahes gyapon na
Panoorin niyo po ako. Ito na. Di ko na patatagalin pa. Wala naman daming satsat pa na matagal ko pa sasabihin sa inyo. Ito. Maraming magagamit to. Ito, ballpen to. Makikita ba ninyo? Oh. Comment kayo. Like lang po kayo. At saka i-share na lang po ninyo aking video. Ha? Kung di kayo mag-like sa akin, mag-share, itapon ko tong ano, itong ballpen. Maraming magagamit to. Pwede pang sulat. Pwede pang tusok sa mata. <laughs> Pagtusok sa mata. O pwede pang kulangot. Mm.
Oh, wala.
Ito, ang balde. Maraming magagamit to. Ano, panoorin niyo ako. Oh, ang balde. Pakinggan niyo ako, panoorin niyo ako. Ang balde. Pwede pang lalagyan ng tubig. Maraming magagamitan to, ang balde. Panoorin niyo. Ah, tapon ko tong ano ngayon. Ha? Tapon ko yung video-video ka sa akin. Hmm. Ito. Ang trolley. Maraming magagamit din to. Ang trolley. Pwede mong lagayan ng labahan mo at saka sa pamimilihan mo, grocery. Pwede itong malagayan.
Diya gyud ko nalingaw ba katong mga
Oh. Comment lang po kayo kung ano yung makikita niyo sa akin. Ah, baka itapon ko to. Ano? Itapon ko to? Oh. Tatapon ko yan. Ako mainis. Ah, maluko kayo ha. Oh. Ito.
female.
Mm, ito. Pangatlo. Electric pan. Maraming magagamit to. Sa panahon ngayon, ang sobrang init na dito sa buong mundo. Sa mundo. <laughs> Oh, makikita niyo. Magagamit mo to kung mainit yung electric pan. Oh, comment kayo. Ano? Oh. Di ba? Yung matatalino diyan. Oh. Oh, comment kayo, ang electric pan. Magagamit to kung mainit. Oh, sa loob ng bahay. Oh. Yan. Oh. Di ba? Oh. Ito, ang sapatos. Magagamit mo to sa pag-aaral. Kung pumasok ka sa trabaho. Kailangan may sapatos. Oh. Ano? Oh, mali ba? Tama? Oh. Yung mga ano dyan. Ano? <laughs> Comment kayo. Di kayo mag-comment ha. Tatapon ko tong cellphone ko. Oh. <laughs> Di ba? Ha? Oh, maluko kayo ha. Hmm. <laughs>